Kadalasang nababasa ko sa mga groups ng solar, ano, na kung lahat nga ba ng solar panel ay mayroong diode. So ayan. So mayroon tayo ditong solar panel na 200 watts. Ayan po siya, solar home. So titignan natin kung mayroon nga ba siyang diode. So ito po yung box niya, tatanggalin natin at titignan natin kung mayroon nga ba siyang diode. Dahil lahat po ng solar panel ay siguro ay mayroong diode, ano? Lalo na kapag 100 watts pataas na. So tignan natin, tanggalin natin. So ayan. So ito po siya, mga idol, dito sa ating 200 watts na solar panel. So hindi natin makita kung mayroon nga ba siyang diode dahil may plaster siya, no? Ayan. So siguro mayroon itong diode at natakpan dito sa ilalim para safe at hindi pasukin ng tubig. So yun lang po mga idol. So ayan. Bali hindi natin makita pero 100% na mayroon yan diyang built-in na mga diode. Ganon din po sa kabila. So ayan, hanggang dito lang po muna ang ating video mga idol. At maraming salamat sa inyong panonood.